Ikinagulat ng lahat ang misteryosong pagpanaw ng batikang aktor na si Ronaldo Valdez sa edad na seventy-seven. Ayon sa mga investigasyon ay tila pagpapatiwakal ang naging sanhi raw ng pagpanaw nito. Ayon pa nga sa usap-usapan, bago pa raw pumanaw ito ay nakapagbigay pa ito ng mga habilin. Ngunit hindi raw akalain na ito pala ay huling habilin na pala ng aktor. Dumadaan daw ang aktor sa depresyon dahil sa naging operasyon nito sa prostate cancer, na siyang tinitingnan ng mga autoridad na dahilan para magtulak sa aktor na kitilin ang kanyang sariling buhay. Patuloy namang kumakalap ng impormasyon ang mga kinauukulan tungkol sa buong pangyayari ng pagpanaw nito. Nagluluksa naman ang buong showbiz sa biglaang pagpanaw nito, maging ang anak na si Janno Gibbs ay humihingi ng privacy para sa pagpanaw ng ama. Maging siya raw ay nagulat at nabigla sa mga pangyayari gaya nito. Hindi raw niya sukat akalain na magagawa ito ng kanyang ama na kitilin ang sarili niyang buhay. Dinagsa naman ng pakikiramay ang aktor para sa pagpanaw ng ama. Maging siya ay nagpapasalamat para sa mga walang sawang suporta at nakikiramay para sa pagpanaw ng ama. Maging ang mga kasama nito sa showbiz gaya nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay labis-labis ang pagkalungkot sa pagpanaw nito na kinikilala na rin nila bilang isang ama at kaibigan sa mundo ng showbiz.